Yan mga kabarkads, good morning. Kasi marami nagtatanong sa atin mga kabarkads, saan ba daw ito? Itong bypass road dito sa gilid ng airport. Yan, ito yung papunta ng diversion road, Jose P. Garcia. Kung galing ka dito sa Damosa, yan. Galing tayo dito sa Damosa. Yan, ito na yung kung mga kabarkads, oh, paliko. Itong sa gilid ng airport. Yan, kasi malapit na ito madaanan eh. Yan, ito na yun, kaya ginawaan ng kwan dyan, no? Parang paliko lang dito. Kasi nagbi-build up ng traffic dyan, wala hindi yan ginawa. Ito yung sa gilid ng airport. Yan, ating babalikan ito kung kumusta na ba, kasi mga one week na tayong hindi nakabalik dito. Update update natin yung sinasabi ko, in-update, balik-balikan natin, na-update natin kung ano na ba ang mga sitwasyon, ano na ba yung nadagdag doon sa sa ginawang kalsada dyan, yung sa dulo banda, itong project na ito. Kasi dito na area is reading ready na talaga ito eh. Yan. Itong, ano ito yung runway. Yan. Dati is dito, dito yan, uh, dito yan liliko. Kasi hindi pa naman magagamit dito. So, kapag magagamit na ito, yung mga sasakyan is diretso na dito.
Yan, malapit na tayo dito mga kabarkads. Yan, kung ano na ba yung improvement dito. Kasi last update natin is nag-connect na talaga yung C P Garcia Highway at saka itong bypass road na ito. Napakaganda itong tulay dito. May ginagawa dito. Parang may... Yan, ready ready na talaga dito mga kabarkads. Oh. Dito banda is ready ready na talaga. Yan, dito banda is ready ready na. Papunta doon. Tapos yung railings, yan, kumpleto na yung railings. Tapos may street lights na pala. Ano, nakabitan na ng mga ilaw. Itong solar. Ah, parang hindi solar itong kinabit dito. Kuryente talaga yung kinabit dito. Yan. Yan, naggawa na sila ng kwan mga kabarkads. Oh. Ready ready na talaga dito mga kabarkads. Yan. Ito na yung kwan nila. Yan, ginawaan na ng kwan ng tao. Ito. Daanan ng tao. Yan. Yan. Siguro madaanan na siguro kwan, malapit na talaga. Parang binilisan nila eh. Itong trabaho dito. Yan. Yan, good morning mga kabarkads. Yan mga kabarkads, update na naman natin itong uh, gilid ng airport na bypass road. Yan, binalikan natin dito kasi uh, lapit lang yung pinuntahan natin dito. Yan oh. Last nag-update tayo is yun, nakabuhos na. Yan, ngayon, ito na naman yung daanan ng tao. Yan, ito na yung ginawa nila ngayon dito.
Kaya wala talaga mga kabarkads. Yan mga kabarkads. Yan mga kabarkads, ito na yung update natin dito sa bypass road dito sa gilid ng Davao International Airport. Ganito na siya kaganda mga kabarkads. Yan, pumunta tayo kanina dyan, is ready na yung kung galing ka dito palabas, papunta dito sa may airport. Yan, ready ready. Ito na lang talaga kulang, itong bike lane. Ah, bike lane. Daanan ng tao. Yan. At doon sa kabila, yan. Tapos na. Wala na eh. Ito, siguro madaanan yung anong kuwan ngayon. July, August, mga August or mga beer, ano ba ito, madaanan na sa ngayon na taon siguro ito kasi ready ready para minamadali na nila dito kasi wala na itong right of way na resolve na ito, kaya natagalan ito dati sa right of way. Ah, nakausap natin itong mga trabante dito. Ang lupa na yan is ito yung may-ari dito na area. Yung agreement nila dito between sa sa kuan agreement nila dito sa sa D P W H. Yan oh, may dumaan na na sasakyan dito. Daanan na. Oh, nakadaan na yung multicab dito. Yan. Yung agreement dito is sa may-ari daw dito is itong kabundukan dito. Yan, itong kabundukan na yan is ipapatag yan. Kaya madali lang natambakan dito is galing dyan yung lupa, tinatambak dito. Yan o, kasi business din ito eh. Magamit na business ito sa may-ari dito. Kapag magamit na ito, yan, marami na, pwede ka na magtayo ng mga ano ba ditong mga kurin, kasi dadami na yung dadaan dito. Yan, ito lang yung update natin dito mga workers hanggang madaanan ito. Wala lang tayong info kung ta- kailan talaga daanan ito dito. Hope na may mag-comment sa atin dito na kailan talaga yung daanan dito. Kasi kumpleto na talaga eh. Ano, may mga street lights no? Yan na nilagay dito. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.